Aries, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 6 a.m. hanggang 9:20 a.m. at mayroon negatibong minuto na 53 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 51 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 55 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Laging kulay blue muna ang iiwasan mo ngayong araw. Taurus, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang alas 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may 52 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na may kabastusan, kung masalita at kulay green. Gemini, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 53 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito.
para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 52 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Dilaw na kulay muna ang dapat iwasan mo ngayong araw.
Leo. Ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa
ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay pink ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player ng masalita. Virgo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 4 a.m. hanggang 7:30 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 55 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:20 p.m. at muli ay mayroong 55 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Gold na kulay ang dapat iiwasan muna ngayong araw. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 53 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay blue ang dapat mong iwasan ngayong araw.
Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 8 a.m. hanggang 11:10 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 55 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 54 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at mayroon
Negatibong minuto na 49 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 53 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at mayroong negatibong minuto na 55 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay gold ang iyong iiwasan ngayong araw.
Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:20 p.m. at may 53 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at kulay pink. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay orange ang iiwasan at mga player na makukulit na mahilig sa alak ngayong araw.
Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula
ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto
na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:20 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 51 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12:20 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 57 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro.